Ma'am, paano nangyari yon? May insider po ba kayo?
How did this happen? How did this happen?
Hello Traders Empire! Hello guys! Kamusta? Gusto ko lang explain or ituro kung paano ko nakuha na magkaroon ng gain sa first day trading ng PSE, January 2, with PhilWeb 17% up. So, ano yung signal ko, ano yung conviction na tinatawag kung paano ko siya nakuha or nabili. So, binili ko siya December 28, 2018, last day of trading. Tapos January 2, late ako nagising because of the holidays. Puyat. Paggising ko, nagrarally na siya. Although, akala ko talaga noong December 28, nakikita ko kasi na parang may nagpupush na. Makita mo yun sa bid and ask, sa platform mo. Sa akin, COL lang gamit ko. Akala ko that day is, yun na yung rally niya. Pero hindi siya natuloy. Yung pala, January 2 siya nangyari. So, sa lahat ng meron, nakabili, congrats sa ating lahat. Congrats sa inyo. So, binenta ko na siya noong January 2. So, ngayon, it's good na namomotivate. Kung meron mong namomotivate na pwede palang kumita ng 17% in a day, pwede pala yon. It's good. Okay? But, ano yung importante? Importante rito, halimbawa, hindi ko man tinuro o hindi ko man in-explain by video, makita niyo yung average tsaka yung market price, kung saan siya, kung paano siya nag-exit. Ganon. Pwede nyo na ito. Maganda nang start yung entry, kung saan siya pumasok para mapag-aralan nyo. So, in this case, I want to explain it. Because as you all know, PhilWeb or web, sobrang downtrend. Do you agree? Of course. Dapat mag-agree kayo. Anong tawag dito? Walang kiber-kiber, downtrend. So, pag trader ka or nasa stock market ka, hindi mo alam kagano pang marunong mag-trade, sabihin mo is, bakit ka bibili niyan? Ano nakikita mo ng downtrend? Diba? So, paano nalalaro yung mga isang araw lang, 17% in a week? Kasi kahit sa ang bangko, hindi mo kikitain yung ganun eh. Do you agree? Hindi ka kikita ng ganun. Isang taon, mag-ipon ka ng pera mo, maglagay ka 100,000, kikita ka ba ng 15%? Bibigyan ka ba ng bangko ng ganun? Hindi. So, sa usapan ng investment, stock market, kung marunong ka, stock market ang magbibigay sa'yo ng sobrang laking gain profit.
Depende sa skills mo. Huwag niyo kakalimutan yun, ha. Depende sa skills mo, sa level of interest, at kung meron ka bang oras para dito. So, yan. Okay, <laughs> continue tayo. So, dito, maaring yung iba gumamit ng kung ano-ano na indicator, but in my case, I use RSI. It's my momentum indicator. Then, ano yung conviction ko? Ba't ka pumasok? So, MA200, walang gamit, hide. MA100, put. Put. Yan, stay. So, sa Ichi, kahit hindi na muna kasi medyo ibang study naman ito. Tsaka nasa loob naman siya ng cloud. So, in here, bumili ako ng 28. Pasensya, maingay yung aso. December 28 here. Tapos, pwede nyo itanong, ano yung conviction mo? Bakit mo siya binili? Eh, sobrang downtrend yan. Tsaka, yung iba, sa ibang technique or sa ibang trader, ang bilihan pa lang nila is dito sa breakout. <clears throat> Yan sila bibili sa breakout. Either sa body or sa wick. Kung saan sila comfortable. Pwede yan dyan. Diyan ang bilihan nila. But me, I bought here, 325. 325. So, meron kasing ano, kaya naging 326. Meron mga tax. Kaya tumaas yung aking ano. So, nung dito, hindi siya nagrally ng 28. Ano yung conviction? Ang conviction ko is yung 920 signal. So, it's not enough. So, sobrang downtrend, it's not enough. Gets? Eh, what more? Isa pang conviction, dahil syempre, sabi mo 920, pwedeng pumasok. Kaya lang, sobrang downtrend. Nakita ko yung MA50 na pinupush na with green candle. Pinupush na niya, nilalabanan na niya, umaangat na yung kandila. Plus the fact na yung momentum, eto kasi momentum tong RSI, is nasa bias na ng stock. Meron siyang momentum. RSI 50 yan. So, ayan. So, ilan yung naging, ayan dito yan, oh, nagbe-breakout na siya nun eh. Ilan yung naging signal ko, conviction ko? 920, although not enough, pwede siyang isama. The momentum, plus the fact na yung MA50, which is your identifier, is talagang pumapasok na doon yung kandila. Kung makikita nyo rito, hindi siya nagbe-break. Nasa itaas siya. Pero dito, alam mo yun, nag-i-slope. Sumasalo.
Naintindihan niyo nag-slope? So, nag-slope siya, tapos yung momentum niya lumalakas. So, dapat maaral nyo to or maintindihan nyo kasi yung 17% gain is hindi ordinary. Na kung makukuha nyo, tapos malaki na taya nyo, mas malaking ganansya nyo. Mas malaki makukuha nyong profit. So, in my case, magkano yung gain ko? 70,000 lang yung akin. So, 11K, which is okay na. Dati kasi pag tumataya ako, masyado malalaki. Pero pag ganito, <laughs> hindi ko siya talaga tinataya. Ano? Yung mga ganito na ano, hindi ako tumataya ng malaking malaki. Wisdom lang din sa akin. Kung yung iba, kaya nilang mag-gano'n na tumaya 500K, hindi ko gustong gawin. Sobrang downtrend kasi. Parang sa akin ang tawag ko doon is, I want to manage the risk. Actually, dapat 100K to. Hindi na lang umabot yung iba. So, 11K, hindi ka makakapulot ng perang 11K at hindi ka mabibigyan ng 17% gain ng bangko kahit saan. Sa isang araw, dalawang araw, 1 week, walang ganun. So, dito na tayo. Nakuha nyo na yung conviction ko. Naintindihan nyo ba yung sinasabi kong slope, nag-slope na siya? Okay. So, ganun tinitingnan mo siya doon. Kasi itong moving average, this is average na naman nakarang araw, di ba? Kung ano na yung tinatakbo niya. Kaya lang, napapadali siya sa atin, visual, sa mata ng isang technical chartist, napapadali yung pagbabasa natin ng price action. Kasi naka-drawing na eh. May moving average. Yeah. Sino man nag-invento niya moving average na yan? You're a genius. But even though he is a genius, kailangan ikaw, marunong ka rin gumamit. Kasi even though yung gumawa nito, genius siya, hindi mo naman alam gamitin, alam mo lang yung basta mo nabasa sa libro, hindi mo alam meron pa palang technique. Maiiwan ka. Okay? Maiiwan ka doon. So, next thing is, so, pwede nyo itanong, bakit ka nagbenta? Because, meron akong resistance na tinatawag. Nakita ko na meron pang harang dito. <laughs> Merong harang na MA100 at RSI 70. Hindi naman kasi siya nagbe-break to ng RSI 70. Sa sobrang downtrend niya. Aasa ka ba na mag-break siya ng RSI 70? Siyempre hindi. Hindi mo asahan yun. Huwag kang umasa sa ganun. Ang chances nun is 10% lang out of 100. 90% na hindi siya babasag. 10% pwede siyang bumasag ng RSI 70. So, maliit yung chance. Mag-out ka. Kuha niyo yung meaning ko. So, simple lang yung sinasabi ko sa madali nating maintindihan lahat-lahat. Pero sana intindihan niyo. <laughs> Kukulit na naman ako. So, nakuha nyo na. Tingnan natin siyempre pag may stock na maganda. Tingnan mo may momentum ba? Tingnan mo ba kung nasa ilalim na yung mga moving average? Kasi kung nasa taas, talo yan, patalo yan. Pero kung umiilalim na, nagkakaroon ng chance. Plus, here kaya eto, isa sa pinakamahalaga sa pagbabasa ng technicals. Yung mga bash ng bash sa technicals, hindi yan marunong <laughs> magbasa ng technicals. Plus the fact, what do you call this? Diba? What do you call this? This is higher lows. Higher lows na sinuportahan ng moving average, umiilalim na with momentum. Gaining momentum. But still, because downtrend at hindi yan bumabasag ng RSI 70, 90, 10 ang chance, lumabas ka muna. Ayaw mo pa ba ng 10% gain, 15% gain, 8% gain? Ayaw mo pa ba nun? Greedy ka pa. Meron pang resistance. Tulad niyan, bumasag, di ba? Bumasag ng, kasi sa iba yan, buy on breakout, BOBO yan eh. So after BOBO, doon sila bibili. Pag ganyan kasi, mabilis yan. Hahabulin mo yan. Pag trader ka, hahabulin mo yan sa pindot. So dapat bago tumaas, kasi pag tumaas, doon tayo nagbebenta. Kapag hindi pa tumataas, doon tayo bumibili. Talaga yung iba, pag tumataas na, doon na bumibili. Kaya naiipit sa taas eh. Ang gumagawa lang doon, yung mga scalper. Okay? If you're not a scalper, don't do that. So in here, nagpula-pula na naman. Given yan. Alam na namin mangyayari yan. Given yan. Maaaring maipit ka lang dito kung wala kang time, nagtrabaho ka tumaas, tapos, ay, hindi ko nabenta, hindi ko na-iset. Pwede yun na naipit ka. Tapos dito, ang tawag naman dito, price retest. Minsan, ang dami ko na namang nakikita ng chart, lahat na lang ng indicator nilagay. Mas maganda rin, habang, ano yan eh, given naman talaga yung sa bago, pag bago kang chartist, lahat yan, ang gulo niyan. Hindi mo na maintindihan kung saan pupunta yung chart niya. Yung iba naman, dahil wala pang alam, amazed na amazed. Wow, ang dami niyang ginuhit sa chart niya. Nandun si Batman, nandun si Superman, nandun si Wolverine. Diba? Hindi, pag tumatagal kayo, okay lang yan pag bago. Pag tumatagal kayo, makikita nyo na mas maganda yung malinis. <laughs> Okay. Or, ako lang ba yun? I don't know. Pero, para sa akin, mas maganda yung malinis. Kahit nakikita nyo yung ganyan yan, kasi pag nagbasa ako ng ibang stock, parang naka-ready na. Tapos itatago mo lang kung walang gamit. Di ba? Hide mo lang yan. So, dito, ang tawag na rito, tulad ng sinabi ko, is price retest. Nagbenta na ako, di ba? Pag itong price retest na to is hindi nag-hold, hindi na natin siya muna papansinin. Bahala na muna siya dyan. Tapos na tayo eh. Downtrend to eh. Kasi kung marunong kang bumasa ng Ichimoku, pagkatapos niya rito, nag-high siya, hindi naman bumasag ng cloud. Hindi pa bumabasag. Maganda to kung babasag ng cloud. Tsaka yung CS na sinatawag.
Ito, Chico Span. Pero so far, hindi ko pa yan na-explain or nagkwento sa inyo. Kaya, sa MA lang muna tayo. Silip-silip lang naman dyan ako eh. Silip-silip sa mga breakout, flat tops, resistance. Okay, so yun lang yun. May tanong ba? I hope na naging maliwanag yung explain ko sa simpleng laro, simpleng game na to. Sana may natutunan kayo. Okay? So, sa next week, sana marami uling stock na tumaas at mag-gain tayo lahat. Gusto ko pa pala sana ipaliwanag yung DD kasi kung makikita nyo, gumawa ako ng watchlist at doon sa ilalim, kung nagbabasa kayo sa mga comments, sinabi ko doon na let's buy DD slowly. So, kinabukasan, umano na, nabigla, lumipad, number 3 sa top gainer. So, paano namang nalaman yon? So, meron din. Meron ding reason kung paano nalaman yon. So, onti lang kasi yung time ko. At ayoko naboboring kayo, baka masyadong marami kayong gagawin. Isa-isa lang yung pag-aaral para marirevieww nyo, hindi kayo magsasawa. Okay? God bless us and long live Traders Empire. Mwah!